Aloha everyone! This is again Acel Mags at your service. Welcome back to my channel. Hello Philippines, hello U A E, and hello world. Kamusta tayo?
Guys, for today's video, kukulayan natin ang hair ni Nanay. Ayan. Papakita ko sa inyo guys. Ayan. Look. Kulayan natin ang kanyang hair. Ayan, papakita ko yung before and after. Ayan guys. So, ready ka na ba, Nay?
Yeah.
Nay, ready ka na ba?
Opo.
Ayan. So, kukulayan natin ang hair ni Mami Yo. Ayan guys. So guys, see you later. Ayan yung kanyang hair. Ayan na guys. Ayan na yung kulay ni Nanay. Kaya lang guys, ayun nga, blonde nga to. Kaya medyo nagagalit si Mother Dear. Bakit daw hindi ko sinabing blonde? Ayan na guys. So, hindi ko nasabi na blonde to. Kaya medyo galit ang Mother Lou. Bakit daw hindi ko sinabing blonde? Eh, hindi naman siguro magiging blonde na blonde to guys. Ah, ayan na guys. Oh, di ba? Ayan na. So, hindi ko nabanggit na blonde to. Ash blonde to. So, ang Mother Lou nagagalit. Ba't daw hindi ko sinabing ash blonde? Tama nga naman kasi white hair na siya. Baka lalong mag-light. Tignan na lang natin guys mamaya kung anong kakalabasan. O, di ba? Ayan guys. So, see you later guys. Papakita ko sa inyo ang before and after. Ayan guys. O. Mukhang okay lang naman. Hindi naman ganun ka ano siya. Ka-blonde. Diba guys? Yan. Hope. See you later!
Oh my God.